Yes, me. Ganyan po kalaki ang kitaan sa Shopee Affiliate. Pops me, kung gusto mong extra income na talagang nasa bahay ka lang, me, perfect na perfect itong video na para sa iyo to me. Ayan me, ganito lang naman yung kitaan sa at Shopee Affiliates. Yes me, ganyan po kalaki ang kitaan sa Shopee Affiliate. Kung gusto mo maging affiliate sa, sa Shopee, manood hanggang tapusin itong video na to kung paano mag-upload, at kung hindi ka pa marunong mag-upload sa Shopee, ayan, ito na yun. So first, pumunta ka dito sa Shopee. Ayan, kung nakikita nyo dyan, ayan yung bilog. I-click nyo ang live video. Ayan. Okay. Kapag natapos na is mapupunta ka dyan sa kanyang home. Ayan. Pagkatapos, pindutin nyo yan, i-click nyo yan. Mapupunta ka dyan, ayan, sa mismong shop mo. At i-click nyo yung post video at mapupunta ka dyan sa iyong gallery. Ayan, pumili ka dyan ng mga video na gusto mong i-promote. Ayan, for example yan, yung nasa bilog. Pindutin nyo yan at i-done nyo lang. Pagkatapos, kapag na-click nyo yan, ganyan yung lalabas, yung, yung pinili mong video. Ayan. I-click mo ang next, mapupunta ka dyan. So, mapunta, mapupunta ka dyan sa add caption. So, first natin gawin dyan is i-click mo yung add product at mapupunta ka dito. Ayan, yan yung mga showcase. Kung wala dyan, yung uh, product mo, mag-search ka dyan ng Black Swan. For example, yun yung product natin na kinuha sa gallery. Black Swan, ayan. Pagkatapos dyan, pindutin mo yung add at ganito yung lalabas. I-done, i-click mo yung done at ganito na, may orange basket na yung uh, add product mo. So, pagkatapos natin dyan, ganito na yung lalabas niya. So, sa add caption naman tayo. Pwede ka maglagay dyan na uh, mabango ito, ganyan. Then, lagyan mo din ng hashtags kung ano yung gusto mong i-add na captions. I-type mo lang dyan. Pagkatapos mo ma-type, i-done mo na. I-post rather. I-post mo. Then, charan, after uh, thirty seconds, maa-upload mo na ang video mo. Ayan. So, ganyan lang kadali mag-upload sa Shopee Affiliate. So, so sa mga gusto mag-Shopee Affiliates at syempre TikTok Affiliates din, mag-start ka na ngayon kasi extra income kung nasa bahay ka lang, ito yung perfect time para magka-busy ka. Ayan. Hindi, uh, hindi na uso ngayon yung uh, isang trabaho lang. Kailangan din natin ng extra income, lalo na yung mga nanay na nasa bahay. Ayan. So mag-start ka na mag-Shopee Affiliates. At kung gusto mo pa ng more tutorial videos, ayan, manood ka sa mga TikTok Shop videos ko and also sa affiliates sa Shopee ko. Ayan. So, sa mga gusto mag-order din ng mga products, ayan, available ako sa TikTok Shop and also available din ako sa Shopee Shop. Ayan. Ayan, manood kayo ng mga videos ko and also mga tutorials vlogs. Ayan. Marami kayong matutunan dito. Ayan. So, happy shopping! Bye-bye!